So yun mga boss, mana tatambay ulit tayo ngayon sa ano, sa ilog. So may tetestingin pala tayo ngayon mga boss. Yan. Yung ating gawang bagong ano. Ah, hindi naman siya bagong gawa. Kumbaga in-upgrade ko lang din. Medyo hassle kasi yung ano, yung display na denatured. So ito di-pump naman. So bale hindi ko pa gamay yung baril na to kaysa dun sa isa, yung patama. So sana may mahuli tayo mga boss. Yan, susubukan natin kung maganda rin ba to. So abang-abang lang mga boss. Tayo pupunta mga boss sa spot talaga natin. So walang nalutang dito. Saka medyo mainit na. So doon na tayo pwesto. Dito na tayo dadaan. Ang dami dun sa gitna. O, testingin natin. Ayun o. Di abot.
One hour later.
Hindi natin na videohan mga boss. Ayan o. Nakaisa tayo. Nasira mga boss yung ating bagong gawang ano, dag. Bale, <clears throat> ah, masking tape lang kasi yung nilagay ko dun sa mismong pump niya. Kaya pag nababasa, naluwag. Kaya natanggal siya mga boss. Doon tayo titingin mga boss. Hanap muna tayo yung ibang pwesto. Baka may nalutang din dito. Ay, tinamaan. Tinamaan mga boss.
Tinamaan. Ayun nga, malaki na. Malaki na mga boss. Ayan oh. Ayan ang lapad oh. Oh. Lapad mga boss oh. May three fingers. Malaki mga boss oh. Kada fingers. Ay, may nalutang ulit mga boss. Tinamaan kaya? Ay, parang tinamaan mga boss. Ayun, tinamaan. Tinamaan mga boss. Ayun. Dadali din. Malaki-laki to mga boss. Lapad. Ay, ang laki. Ang laki na nadali natin mga boss. Tangina, ang lapad. Ang lapad ng nadali natin. Ayan oh, laki oh. Five fingers mga boss. Ang laki oh. Mamaw. Kadali ng malaki mga boss. Ayan oh. Dito.
Tinamaan kaya? Ay, tinamaan mga boss. Tinamaan na naman. Tinamaan na naman. Sana hindi sumabit. Tinamaan na naman. Sana hindi sumabit. Yan. Ay, maliit lang. Liit lang pala eh. Liit lang tinamaan natin mga boss. Ayan o. Liit lang yung tinamaan natin. Pero pwede na. So uwi na tayo mga boss at hapon na. Wala na rin namang nalutang. Tapos hindi nakita yung ano, isda. So nakaapat lang tayo pero hindi lugi mga boss. Meron nakadali tayong mamaw. Ayan o, ang laki o. Apat na piraso lang mga boss. Pero solid yung isa. <laughs> Najackpot.